Dalawang patay sa marahas na pagkilos ng gunman. Suspect dedo sa mga parak.
I F M News Lucena.
Posibleng matagal na alitan na naging dahilan ng marahas sa pagkilos ng suspek laban sa biktima na pati ang kapitbahay nito ay idinamay sa pamamaril. Nangyari ang trahedya ng alas otso y media ng umaga kahapon sa Aris Drive sa isang subdivision sakop ng Barangay Labas, Santa Rosa City. Lumabas sa naging imbestigasyon ng kapulisan na dumating ang suspek na si alias Nestor na armado ng kalibre, kalibre trenta'y otso at pinaputukan agad ang biktimang si alias Victor. Tinangka namang awatin ng kapitbahay na si Dexter ang suspek, pero binalingan din ito ng putok ng baril na tinamaan naman sa ulo na nagresulta ng kamatayan nito. Pinuntirya pa rin nito ang unang pakay na si Victor na muling binaril. Nagresponde naman ang Santa Rosa Component City Police Station personnel at nagkaroon ng engkwentro sa pagitan ng mga pulis at ng suspek. Ang suspek ay nagtamo ng mga tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan nito. Dinala ang suspek sa pagamutan kasama ang mga biktimang pinagbabaril nito. Pero hindi na umabot pa ng buhay. Masusing imbestigasyon ang sinasagawa ng Santa Rosa Component City Police Station para malaman ang malalim na dahilan sa pangyayari na nauwi sa karahasan.
I F M News Lucena.